Hello po, good morning or good afternoon or good evening sa inyong lahat yan. This is LORYS Kitchen. Tayo po ngayon ay magluluto ng sinigang na ulo ng tuna. Ayan, lalagyan ko na ng asin. At ito po ang ating gulay. May sibuyas ako dito na sibuyas, red onions, kamatis at siling ayan, at talong, at ito ilagay ko na rin yung Baguio pechay ko. Ayan, kasi konti na lang naman yan. At kangkong. So yan lang po ang ating ilalagay. So gagamit po ako ng original na sinigang sampalok. Although nabawasan ko na to kasi pag nagsigang ako hindi siya gaano matinding asim kasi ang aking hyperacidity ay kalaban. So kunti lang, basta sinigang, pwede na. So dito magpakulo tayo ng tubig at lagyan ko na siya ng asin at black pepper para hintayin natin kumulo. Uy! So ilagay na natin tong ating talong, ang ating sibuyas at kamatis at sili na. Tapos ilagay na natin tong ating ulo ng isda na tuna. Magkano ito? 130. 130. Ano ba yun? Ayan. At hintayin natin siyang kumulo. Maglagay ako dyan ng yung natirang kaunting magic sarap. Sa ating sinigang ulo ng tuna. So, haluin lang po natin siya. At maglalagay pala ako ng luya para iwas lansa. Magluto tayo ng isda. Maglagay ng Luya. Meron din ba luya sa ayan? Oh, ano ang gusto niyo? Maganda din ang luya. Maglagay tayo ng luya sa ating mga niluluto. Kasi, ano na yung ating bago. Pinuhin ko lang siya ng hiwa para ayan, ano yung luya sa ating sinigang isda. At maglagay ako ng kaunting patis. Ayan, mga 2 tablespoons siguro. At takpan po natin siya ng pansamantala. Uy, kumulo na. Takpan natin para maluto natin yung isda. Lagay ako ng sibuyas dahon. Mula ito sa aking pot. Sa harap ng bahay. At ilagay ko itong ating Baguio pechay. Madami tayong dahon-dahon kasi ibig sabihin, iuubos ko na lang ito kaysa masira. Ayan, sa ref. At saka masarap pag marami siyang ano, diba? Masarap pag marami siyang dahon. Saka dito naman sa kabila ang ay, ilagay natin ang kangkong sa gilid. Ayan. Lagay natin dyan sa gilid. Mahilig akong kumain ng mga gulay na dahon-dahon kasi nakakatulong po yan sa atin sa mga nahirapan sa pagdumi. Ayan. Ganda po yung leafy vegetables.
Ako wala po nakakatulong maglinis ng ating bituka. Kaya ako, sa umaga, minsan 2 times or 3 times. Yan, talagang yung kinain mo nung kahapon, ilalabas niya talaga yan. Yan. Kaya bago, kakain ka na naman para malinis ang ating bituka. Malayo tayo sa cancer na cancer. Ayan. So, ayan. Ating sinigang. So, ayan. Kumukulo na. At ilagay natin yung ating sinigang mix. Pangsigang. Check natin muna ang ating ano, kung tama ba ang kanyang timpla bago ang sinigang mix. Ayan. Sarap. Medyo may pagkaanghang din. Pero okay na yan. So, ito yung ating sinigang mix. Bago ako naglalagay ng pangsigang ay kailangan medyo luto na yung ating dahon ng kangkong at yung dahon natin. Kasi pag ilagay natin ng mas maaga, maninigas po yung dahon natin. Kailangan ano na siya, panghuli. So, ayan. Check natin ha. Ayan, ang sarap. Ayan. So, lalagay lang akong kaunting patis pa. Parang isang tablespoon lang. Pandagdag ng kaunting alat. Depende yan sa inyong mga panlasa. So, luto na ang ating sinigang na ulo ng isda, ulo ng tuna. Tuna ulo yan. Ayan. So, off na natin ang apoy at para hindi ma-overcook ang ating gulay. Yan. At ilagay na po natin siya sa ating serving bowl. Ang sarap, oh. Sarap. Lalo ngayon tag-ulan, ang sarap. Ayan. So, ilagay ko na po siya sa ating serving bowl. Ayan. So, ayan na ang ating sinigang ulo ng tuna at lagyan po natin siya ng sabaw. Ayan. Higop tayo ng sabaw.
Ang sarap. Anghang-anghang konti. Masarap ngayon dahil may bagyo at tag-ulan. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Ito po ang ating niluto for today. Sinigang tuna, ulo ng tuna. Ayan. Thank you so much at salamat sa inyong pag-join sa aking premiere for tonight. This is Lorys Kitchen. Ayan. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga niluluto dito sa aking kusina na simpleng luto sa loob ng bahay at pasok sa budget. Masarap na, healthy pa. Ayan. Thank you and mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Tara, higop tayo ng sabaw. Kain muna tayo bago ang lahat. Thank you. Bye-bye. God bless po sa atin. Salamat sa inyong pagdalo sa aking premiere. Yan po natin ang sabaw. Ayan. Bye!